At sa wakas, nadiligan ang mga natutuyot. Umulan na rin ang langit. Kaya nga lang, hindi makalabas ang bata, dito lang sa loob. Nang sa wakas, tumila ang ulan. Pinasok ko pa ang aking mga kahoy, akala ko mababasa, iinit din naman pala agad. At dahil umulan, magse-celebrate tayo, magluluto tayo ng chicken. Sa kahit anong okasyon, chicken joy lang katapat niyan. Siyempre, kaligayahan ng mga bata, ganyan naman tayo. Basta masaya ang mga anak natin, masaya na rin tayo. At ayan, sa wakas, naluto niyo na. Sa kanila na lang yung chicken joy, ito yung akin, gulay, gabi at ginataang gabi. Kung papipiliin ako sa ginataang gabi o chicken joy, syempre dun ako sa ginataang gabi. Pero mas masarap yung chicken joy, aminin na natin. Halata naman sa mukha ko, nakasimangot na agad pagkaupo. Isipin ko na lang, chicken joy din yung kinakain ko. Ang sarap-sarap talaga ng ginataang gabi, parang chicken joy. Yung ang sama-sama talaga ng loob habang nakatingin sa chicken joy. Hindi na talaga matiis eh. Sarap ng kain ng mga bata basta chicken joy, hindi na kailangang pagalitan. Ubos agad ang pagkain ng mga yan. Kaya naman yan ang ulam nila araw-araw. Joke lang. Siyempre, kailangan nila ng gulay at ng iba pang pagkain para sa kanilang paglaki. Wastong nutrisyon para sa mga bata. O diba, nanay ka na, nutritionist ka pa, yaya ka pa, lahat na. Pero ginagawa natin yan ng masaya kasi nga, nanay tayo. O diba, advisor pa? Ayan, at ang sama na naman ng tingin sa chicken joy. Galit na galit, gustong manakit, ano ba talaga? At hindi na nga nakatiis, kumurot na. Sa wakas, malalasap na rin ang sarap ng tender juicy chicken joy. Naalala ko nung ako'y bata pa. Ito rin ang paborito kong ulam. Pero ngayong matanda na, hindi na makatikim. Gulay na lang ang palaging ulam dahil alam mo yon, meron na tayong high blood, arthritis, mahirap na, baka atakihin. O ayan na ang tira, hindi talaga akong kumain ng buto na yan, ng chicken joy, hindi talaga akin yan, sumpa man. Hindi ko alam kung sino naglagay nun dyan, gulay lang po talaga ang kinain ko.